May isa akong kwento bago natin to talakayin yung verses na to. So may tatlong magkaibigan na kung saan ang tatlong magkaibigan na to, sobra silang matalik na magkaibigan. Kahit anong nangyayari sa buhay nila, hindi talaga sila natitinag. Maraming pagsubok na dumarating sa kanilang tatlo. Pero nanatili pa din yung pagkakaibigan nila doon. Tatlo sila. That time, nagkaroon sila ng fellowship, tatlo sila. Sinabi ng isa, ikaw Brad, tinanong niya yung isang kaibigan, ano yung gusto mong pangarap sa buhay? Sabi ng isa, pangarap ko lang sa buhay ay yung makita ko ng mga tao. No? Yun lang yung gusto niya. Makita siya ng mga tao. Sinabi naman ng isa, ikaw Brad, ano yung gusto mo? Sabi niya, ako gusto kong matingala ng mga tao. No? So, gusto niya na hindi lang siya basta makita, kundi matingala siya na ito yung naabot niya. Ganito siya. No? At pinakalas, sabi niya, ikaw, ano yung pangarap mo? No? Sabi ng isa, ang pangarap ko, simple lang. No? Yung makilala yung Kristo sa buhay niya. No? So, tatlo silang magkakaibigan, pareha-pareha silang naglilingkod sa Panginoon, pero yun yung pangarap ng pinakahuli. Bakit? Sabi doon, dahil gusto ng pinakalas na hindi siya yung makilala, kundi yung Diyos na nagbigay sa kanya ng buhay. Amen? Sinabi doon, sa binasa natin, sa verse 7, no, na tayong mga mananampalataya sa Panginoon, binibigyan niya tayo ng pangunawa, no? Binigyan tayo ng pangunawa ng Panginoon, binigyan tayo ng kaisipan ng Panginoon upang paglabanan natin yung dito sa mundong ito. No? Ano ba yung dito sa mundong ito? Pinamagatan ko tong, sabi doon, huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. No? At sa pangalawa, no, kung ano ang itinanim, yun din ang aanihin. No? Alam ko ngayon, nagtatanim na tayo, no? Nakaraan nagtanim tayo ng palay, at ngayon ay nag-ani na tayo, tama? So, kapag may itinanim ka, may aanihin ka, tama? So, yun yun. At alam natin yan lahat kasi lalo na dito sa Singlutan, kung ano ang itinanim, yun din ang aanihin. So, pinakauna, sinabi ni Paul na Sa verse 7, huwag ninyong linlangin, no, ang inyong sarili. So, yung ibinigay ng Diyos, yung tinanggap natin na Diyos, or inilagay sa atin ng Panginoon, na nagkaroon tayo ng pananampalataya sa Panginoon, ito yung panghawakan natin bilang isang mga mananampalataya sa Panginoon. Bakit sinabi ni Paul na huwag ninyong linlangin ang inyong sarili, hindi maaaring tuyuin ang Diyos? Kung ano ang itinanim ng tao, yun din ang aanihin. For example, sabi ko kanina kay Uncle Kadoy, no? Hindi pwedeng mamunga yung kalamansi ng suha, no? Or hindi pwedeng mamunga yung star apple ng kalamansi, no? So, kung ano ang itinanim mo, yun din ang aanihin mo. Kahapon si Thunder nagtanim ng sitaw, sigurado talagang sitaw din yung aanihin nun. Hindi yun magbunga ng okra kasi sitaw talaga yung itinanim niya. So sa ating buhay, bilang isang mananampalataya, habang tayo ay nabubuhay dito sa mundong ito, merong ibinigay sa atin na pag-asa, no? Sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa Panginoon. Itong pag-asa na to, sabi doon sa mga verses na binasa natin, no? Sa verse 8, ang nagtatanim para sa sarili niyang laman ay aani ng pagkabulok mula sa laman. Ngunit ang nagtatanim para sa Espiritu ay aani ng buhay na walang hanggan. So, sa ating buhay, sabi ko kanina, nagtatanim tayo, tama? Nagtanim tayo ng palay, or anumang klaseng itinatanim natin, nagtanim tayo ng saging, or ano pa man dyan. Kung ano yung ating itinanim, yun din talaga yung ating anihin. But, spiritually, sa ating pamumuhay ngayon, sabi doon, ang nagtatanim sa Espiritu ay aani ng buhay na walang hanggan. No? So, ano yung gustong iparating sa atin, no? Sabi doon, pangalawa, sabi doon sa verse 8, ngunit ang nagtatanim ng Espiritu ay aani ng buhay na walang hanggan. Lahat tayo, maraming klaseng challenge, maraming klaseng pagsubok na dumarating sa ating buhay. Pero yung inilagay sa atin na pananampalataya, ibinigay sa atin na nagkaroon tayo ng pananampalataya sa Panginoon, yun yung panghawakan natin. Once hinayaan mo, no? Hinayaan mo na mawala sa iyo yung pananampalataya na ibinigay sa iyo, ay ikaw ay natalo, no? Talo ka, ibig sabihin. Dahil hindi mo napaglabanan yun.
Amen? Ibinibigay sa atin ng Panginoon na kung papaano, sabi doon, na ang pagtatanim natin sa mabuti, no, ito yung mga bunga ng ating tinanggap sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Yung gumawa tayo ng mabuti sa kapwa natin. No? Ibig sabihin, ang paggawa natin ng mabuti sa pamamagitan yun ng ating pagtanggap sa ating Panginoong Hesus. No? Amen? Ano ba yung ginagawa natin bilang isang mananampalataya sa Panginoon? Siguro wala namang mananampalataya na nagsisiraan, tama? Lahat ng mananampalataya ay nag-encourage yan sa bawat isa. Nagpapalakasan sila sa isa't isa. Yun yung trabaho nating mga mananampalataya sa Panginoon. Amen? Hindi nagsisiraan, kundi nagtutulungan. Amen? Nagtutulungan, magpapalakasan sa isa't isa. Amen? So, yun yung bunga ng tinanggap natin na mula sa Espiritu. No? Pangatlo, sabi doon, makikita natin yung dalawang klaseng tao dito sa binabasa natin. No? Yung dalawang klaseng ito, sabi doon, sa una, sa verse 7, huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Huwag natin hayaan na malinlang tayo ng sarili nating haka-haka or madala tayo doon sa maling gawain. Huwag natin hayaan na tayo ay madadala doon. Kasi once madala ka doon, kung ano man yon, makukuha yung meron kang pinapanghawakan dito. Amen?
Amen.
Sabi doon, huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Dahil kung ano ang itinanim, yun din ang aanihin. Pangalawa, ngunit ang nagtatanim, sabi doon sa Espiritu, di ba kanina, ay ani ng Espiritu. Amen? Pangatlo, huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti. Ito yung paggawa ng mabuti, minsan nakakapagod talaga to bilang isang tao. Pero kung ikaw, isa kang may pananampalataya sa Panginoon, hindi ka mapapagod. Amen?
Amen.
Hindi ka mapapagod. Kasi ginagawa mo yan hindi para sa sarili mo, kundi ginagawa mo yan para sa Panginoon.
Amen.
Amen? So, napapagod ba tayo?
Minsan. Minsan. Minsan napagod.
Minsan, no? Minsan napapagod. Pero minsan, chill lang, no? Chill lang. So sabi doon na huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti.
Sabi sa verse 8, sabi niya na sinasabi ko sa inyo, ito yung sinabi ni Paul, no? Sinabi ito ni Paul. Sinasabi ko sa inyo, mamuhay kayo ayon sa Espiritu at hindi ninyo pagbigyan ang pagnanasa ng laman, no? Sapagkat ang mga pagnanasa ng laman ay laban sa kagustuhan ng Espiritu. Mahirap paglingkuran ang dalawang bagay. Bakit sinabi ni Paul na tayo ay mamuhay ayon sa kagustuhan ng Espiritu? No? Dahil yung meron tayo, simula nung tayo ay hindi pa natin tinanggap ang Panginoon, nasa mundo na talaga tayo. But nung tinanggap natin ang Panginoon, binigyan tayo ng kaligtasan ng Panginoon, pag-asa na meron tayong tinanggap, sabi ni Paul na huwag natin hayaang malinlang tayo ng diablo. Pagka tayo ay gumagawa, lahat ng ating ginagawa sa pamamagitan ng Espiritu na meron tayo. Ibig sabihin, hindi na tayo yung nasusunod sa atin. Hindi na tayo yung nasusunod sa sarili natin, kundi yung Diyos na tinanggap natin sa ating sarili. Amen? So sabi sa 1 Timothy chapter 6 verse 11, ngunit ikaw na lingkod ng Diyos, umiwas ka sa mga bagay na ito, sikapin mong mamuhay ng matuwid, maka-Diyos, may pananampalataya, pag-ibig, at pagtitiis, at kaamuan. No? Bakit sinabi ito ni Paul sa Timothy? Sinabi niya ito kay Timothy, no? Bakit sinabi niya? Ito yung mga tagubilin ni Paul kay Timothy na gustong i-empower ni Paul, no, para makuha din ni Timothy na sinasabi doon. Anong sinabi niya doon? Ngunit ikaw, no? Tinuro niya talaga. Ikaw, no? Na lingkod ng Diyos, umiwas ka sa mga bagay na ito. Sinabi niya yung kanina doon sa Galatia, na tayo ay mamuhay ayon sa Espiritu at hindi ayon sa mundong ito. Kaya sinabi ni Paul kay Timothy, ngunit ikaw na lingkod ng Diyos, umiwas ka sa mga bagay na ito, sikapin mong mamuhay maka-Diyos, may pananampalataya, pag-ibig, pagtitiis at kaamuan. Ito yung gustong ibinibigay ni Paul na mensahe kay Timothy upang ang lahat, no, hindi lang para kay Timothy, kundi para sa mga mananampalataya na katulad natin. Ibig sabihin, lahat ng mananampalataya sa Panginoon, Tayo ay namumuhay ayon sa pananampalataya sa Panginoon at hindi sa ating sarili. Namumuhay ang isang tao ayon sa pananampalataya sa Panginoon. Amen? Ibig sabihin, hindi tayo nanampalataya na kung sino man yung ating pinaglilingkuran, kundi yung ating pinaglilingkuran, yung Diyos na nagbibigay ng buhay sa atin, nagbibigay ng lakas sa atin, ginigising niya tayo araw-araw, no? Binibigyan tayo ng lakas, ginagamit natin sa pang-araw-araw, no? Nag-iingat sa atin sa tuwing tayo ay aalis sa ating bahay. Yun yung Diyos na ating pinaglilingkuran. Sabi niya sa 12, paglabanan mo ng mabuti ang pananampalataya, panghawakan mo ang buhay na walang hanggan, dahil diyan ka tinawag ng Diyos nang ipahayag mo sa harap ng maraming saksi ang iyong pananalig kay Kristo. Napakalinaw ng verse, no? Na kung saan ipaglaban mo, no? Ipaglaban mo, sabi ni Paul, ng mabuti ang pananampalataya. Dahil dito tayo namumuhay sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa Panginoon. Sabi ko kanina, maraming klaseng pagsubok na mangyari sa ating buhay. Minsan mawalan ka ng pamilya, no? Minsan kapos ka sa pang-araw-araw, pero hindi pa rin humihinto yung Diyos sa pagmiministry sa ating buhay. Ibig sabihin, hindi sa pamamagitan doon tayo susuko sa ating pananampalataya. Hindi sa pamamagitan ng mga pagsubok na yun, hihinto tayo sa ating pananampalataya. Kundi yun yung dahilan, no, para magiging matatag din ang ating pananampalataya sa Panginoon. Kaya sinabi ni Paul, no, kay Timothy, na ipaglaban mo ng mabuti ang pananampalataya, panghawakan mo ang buhay na walang hanggan. Mga kapatid, gusto kong sabihin sa atin na ibinigay na sa atin yung susi. At gusto ng Diyos na huwag mo nang ibigay sa iba. No? Gusto ng Panginoon na sa Kanya mo ibigay. Ikaw yung magbukas. Hindi iba yung magbukas. Amen? Gusto ng Panginoon na ikaw, yung ibinigay niya na susi sa iyo, ikaw mismo yung bumukas sa pintuan kung saan ka papasok. Hindi iba yung bubukas. Kasi once iba yung pinabukas mo, magiging error mo. Amen? Ano yung gustong iparating sa atin dito sa mensaheng ito?
Huwag natin panghawakan yung anumang meron dito sa mundong ito. Kundi yung panghawakan natin, yung merong pananampalataya tayo sa Panginoon. Yun yung magdadala sa atin ng buhay. Amen? Pangatlo, sabi ko kanina, huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti. No? Continue natin yun. Dahil yun yung mga kapamaraanan bilang isang mananampalataya sa Panginoon. So, anong sinabi niya doon sa verse 8? Ang nagtatanim para sa sarili niyang laman ay aani ng pagkabulok sapagkat sunod. Muling aral, sabi doon, kapag mali ang napakinggan natin, mali din yung magiging resulta. Tama? Pero once tama yung ating, katulad sa sinabi ni Lola kanina, maraming simbahan, isa lang yung pinapaniwalaan mo, si Jesus. Isa lang din yan. Kaya sabi ko kanina, talagang iba talaga yung kapag meron kang Diyos sa buhay kasi meron kang pinapanghawakan. Ibig sabihin, hindi sa pamamagitan ka ng simbahan. Doon ka sa pamamagitan ng kung ano yung klaseng mga tao doon sa simbahan. No? Kundi, ang pinapatutuhanan mo sa sarili mo ay yung Diyos na pinapanampalatayaan mo. Amen? Malinaw sa atin na panghawakan natin yung pananampalataya natin sa Panginoon. Amen? Kasi napakahalaga na meron tayong pinapanghawakan. Si Zacchaeus, isa siyang maniningil ng buwis. At siguro narinig na natin to maraming beses na. Isa lang siyang pandak at maniningil siya ng buwis, no? Si Zacchaeus. Makikita natin doon sa Lucas chapter 19 verse 1 hanggang 10. Balitang-balita na si Jesus maraming pinapagaling at nagtuturo si Jesus ng mga himala, no? Kaya si Zacchaeus gusto niya makita si Jesus. Sa sobrang dami ng tao, halos hindi niya talaga makita si Jesus. Kasi una sa lahat, maliit lang siya. Kaya sabi doon, no, na umakyat siya doon sa Sikamoros. No? Umakyat siya doon sa Sikamoro. Doon siya at nakita niya doon si Jesus. Pagtapat doon ni Jesus, sabi niya, "Zacchaeus, bumaba ka dyan, pupunta ako sa iyo bahay."
Ano yung pinapaabot doon sa kwento, no? Si Zaqueo, kahit makasalanan siya, sinisikap niyang makita si Jesus. Sinisikap niyang makita si Jesus. Sa ating buhay, sa panahon natin ngayon, hindi na natin nakikita, no? Pero nararamdaman natin yung Diyos na kumikilos sa ating buhay.
Amen.
Amen? Naramdaman natin siya kung papaano siya kumilos sa ating buhay. Sikapin natin, no? Sabi doon, sinisikap niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito. So sa ating buhay, habang tayo ay nabubuhay dito sa mundong ito, sisikapin din natin makita, no? Kung ano yung gustong iparating, ipagawa ng Diyos sa ating buhay. Amen? Yun yung mensahe sa atin na panghawakan natin. No? Panghawakan natin yung merong pananampalataya tayo sa Panginoon. Huwag natin hayaang makuha yan ng iba. Huwag natin hayaan na makuha yan, makuha ng diablo yan. No? Panghawakan natin yan. Kasi yan yung, diyan tayo magkakaroon ng pag-asa sa Panginoon. Amen? Yung merong pananampalataya tayo sa Panginoon. Amen?
Amen.
So, panghawakan natin yung merong pananampalataya tayo sa Panginoon dahil diyan tayo kumukuha ng ating lakas sa pang-araw-araw. Amen? Magiging matatag tayo sa pananampalataya once nagpapatuloy tayo sa paglilingkod sa Panginoon. Amen? Huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti. No? Patuloy natin gagawin. Amen? Alam nyo na once gumagawa ka ng mabuti, yung blessings ng Panginoon, hindi din nauubos. Bigay ng bigay sa iyo yung Diyos. Pero once naghinto ka magbigay sa iba, no? Parang, uy, parang kulang na talaga. Pero once tuloy-tuloy pa din, tuloy-tuloy din yung bigay sa iyo ng Diyos. Amen? Hindi man mga pang-physical, no? Hindi man mga pang-material na bagay, pero spiritual. Yung kalakasan natin always binibigay ng Diyos. No? Amen?
Amen.
So, tayo manalangin, maaari tayong tumayong lahat.